Hello mga inday, sud-an ko. Mm. Kanamit sang uga. Ginakas guys nga marot. Sud-an sang pigado nga nilalang ang uga. Pero kanamit guys. Ubos ko gid ang kanon ko nga isa ka rice cooker. Opening ko gina mga inday. Nabugtaw ko alas kwatro en punto. Kaya ang sulod ko is five thirty. Supposed to be six pa man gid ang ang ako nga time in. Pero kay tungod ano nang guard kami, dapat una kami sa officer. Kaya huya ka man nga ang officer pa ma mahulat sa amon nga guard. Dapat kami nga guard mismo ang mauna abot, kami gid ang ma-adjust. Alas kwatro pa gina guys, bugtaw na ko para maligo mga pe. Tapos ang out ko alas kwatro man gina, te, thirty pa ka temprano. Pag abot ko guys, naka nakaprito pa ko uga. Nagtigang. Kag nanghulom ko sa uniform ko kay karon manglaba ko tapos ko kaon kanon. Ting- Tingnan nyo guys, oh. Malapit ko na mga inday naubos ang aking kanin. Nang dahil sa uga, nang dahil sa dried fish, dried dry fish. Damo gid ko kaon mga inday basta akon sud-an uga.
Ka-experience, tingnan nyo guys. Ka-experience man kamo mga inday pag uga inyo sudan. Sa Tagalog, ang uga tuyo ni guys. Gana man inyo kaon ako ya, mga inday, super gana gid ang kaon ko. Hmm. Gapanipot man ko sa mga akong kanon guys ba. Daw mabuslot ang akong rice cooker sa kuskus sa dukot para lang. Galing ang ari nga sudan guys, kung high blood ka, bawal naman ni siya nga perme-permehon mo, dapat laka lang. Thank you for watching mga inday. God bless. Bye-bye.